So, ang tatalakayin po ngayon ay ang papapatunayan ko na ang affirmative, na sinasabi sa affirmative na lahat ng nasulat sa King James Version ay totoo, pasinungalingan ko ngayon bilang sa negative side. So, dito tayo ngayon kung totoo po ba nga ang lahat ng sulat sa King James Version sa Biblia ay totoo. Uh, at at uh, walang mali. Basta mali, ibig sabihin, hindi totoo. Okay, may mga mali. Kung basihan natin ang ang Revised Standard Version in nineteen fifty-two, nineteen fifty-two of the introduction of the Revised Standard Version, sabi nila, the King James Version, it has grave defects, and these defects are so many and so serious and as to call for revision. This is in the introduction of the Revised Standard Version in nineteen fifty-two. Nang sabi nila, there are so many error, grave errors, and so serious as to call for revision. That's why ang sabi nila, kasi ang basihan daw nila ay based on the most ancient than the, than the King James Version had best. Kung anong binasihan ng uh, uh, King James Version, mas authentic, mas ancient ang basihan sa Revised Standard Version. According to them, there are so many errors. Of course, kung mayroong errors and defects, grave errors, hindi totoo. Another thing, bakit uh, hindi totoo? Sabi kasi ng Panginoon dito, kung oh, kasulatan, sorry, kasulatan ng Mateo nineteen twenty-six, sinasabi, and Jesus looked at them and said, with man, this is impossible, but with God, all things are possible. Sa Diyos daw, ang lahat ay possible. Pero tingnan natin kung possible ba, totoo bang possible. Mabasa sa Judges chapter one verse nineteen, sinasabi dito, and the Lord was with Judah, and he drave out the inhabitants of the mountains, but could not drive out the inhabitants of the valley, because they had chariot of iron. Chariot of iron. Hindi lang makaya matulak ang kalaban, kasama ang Diyos at Judah, hindi lang matulak ang kalaban dahil mayroong mga chariot of irons. Ito hindi totoo. Kung basihan natin ang nasulat sa Mateo, uh, ang, ang Mateo nineteen twenty-six, hindi ito totoo. Dahil all things are possible sa Diyos. Ito si Judah at ang Diyos kasama. Tinulak, hindi nila matulak dahil may mga karwahe na bakal ayon sa Biblia. Another thing, Jacob. Sabi dito sa, si, sa, si Jacob, according to the Bible in uh, Genesis chapter thirty-two verse thirty, si Jacob nakipagbuno sa Diyos. At sinasabi dito, and Jacob called the name of the place Peniel, for I have seen God face to face, Nakapagbuno siya sa Diyos dito. Ang istorya dito ay tumakas siya mula sa kanilang lugar uh, dahil uh, nagnakaw siya at nagsisinungaling, hinanap siya ni Esau, si Jacob tumakbo. At doon nagtakbo na siya, nakatulog siya doon at meron siyang na-meet na in the beginning tao, then nagaging anghel, bandang huli, Diyos pala, sabi niya. Uh, and Jacob called the name of the place Peniel, for I have seen God face to face. Uh, and my life is preserved. Eh, face to face daw nakita niya ang Diyos. Pero kung pupunta ka dito sa Juan one eighteen, sabi ni Jesucristo, walang nakakita sa Diyos kailanman. Walang nakakita sa Diyos kailanman. Eh, paano nakita ni Jacob? Ay, hindi ito totoo. Ha? Kasi nakita niya ang Diyos. Kasi sabi ni Jesucristo, ay, sinong paniniwalaan natin? Si Jacob or si Jesus? Sabi ni Jesus, walang nakakita sa Diyos kailanman. Juan one eighteen. Dito, dagdag pa dito. <clears throat> Itong uh, last namin nga debate sa ang aking pastor, baka nali, nalimutan ni, ni Pastor uh, Lek, na sabi niya na wala daw nasulat na earth. Yung ginahasa ang tatay. Tatay ginahasa ha? Bakit pinainom ang tatay ng bino, yung dalawang anak, night after night. Tapos niyugyog ang tatay sa dalawang anak. Eh, dito mabasa natin sa Genesis chapter nineteen verse thirty-one. Uh, Pastor, kung mga three minutes na lang, bigyan ko ng warning kung three minutes ha. three minutes before the end, bigyan mo ako ng warning. Oo. Kasi kung bigla lang matapos, okay, hindi maganda. Sinabi dito sa, sa the firstborn, sa thirty-one, verse thirty-one of Genesis chapter nineteen, the firstborn said unto the younger, our father is old, and there is not a man in the earth to come into us after the manner of all the earth. Oh, mali ito, hindi ito totoo. Bakit? Paano nila nasabi na wala ng tao sa mundo na in fact si, si Lot ay pamangkin ni Ibrahim, ni Abraham? Before sila naghiwalay, sabi ni Abraham, ang story ito ni Abraham, Lot, dad, dumami ng ating mga hayupan, dumami ng ating mga servants, so mas maganda nga magpili ikaw ng isang lugar. Kung ikaw ay nandoon sa kanan, ako sa kaliwa. Kung ikaw na magpili sa kaliwa, ako sa kanan. And then Lot had found uh, Sodom and Gomorrah to have a greenish pasture, at pumunta si, si Lot sa Sodom and Gomorrah. Naghiwalay si Abraham at si Lot. Ang pamilya ni Abraham, dala niya, ang mga servants, dala niya, at kang Lot naman ay dala-dala di niya ang pamilya niya. Sinunog ang Sodom and Gomorrah. Bakit ba magsabi ang dalawang anak na dalaga na wala ng tao sa mundo? Hindi ba imposible na uh, hindi ba nagsabi si Lot na mayroon kang kamag-anak, ha? Mayroon kang uncle or uh, sa ano, mayroon akong uh, uncle, ako isang pamangkin, si Abraham. Imposible nga hindi alam ng mga anak na Sodom of Gomorrah lang. Hindi naman buong mundo ang sinunog eh. Ang Sodom and Gomorrah lang sinunog. Eh bakit nagsabi sila nga no man on earth, walang tao na sa mundo? So, Mali ito. O, hindi totoo lahat ang nasulat. Kasi kung sabihin mo nga totoo ito, ay maniniwala tayo sa anak ni Lot pala. Nga nilasing ang tatay, tapos niyugyog nila dahil wala ng tao sa mundo. So maniniwala ka na wala ng tao sa mundo. Siguro may rason naman sa yugyugin nilang tatay nila dahil wala ng tao sa mundo. No? Wala ng tao sa mundo. Pero hindi totoo. Dahil may mga tao pa sa mundo. So, ito ay kasinungalingan. Hindi ito totoo. Eh, paano na sa aking katunggali nagsasabi na ang, ang lahat ng nasulat ay totoo? Oh? Totoo ba na wala ng tao sa mundo? Uh, another thing. Dito tayo. Si Jesucristo, oh, died daw and resurrected. Sinong nagsabi? Si Paul. First Corinthians chapter fifteen verse three to four. Sabi dito, For I delivered unto you the first of all that which I also received, how that Christ died for our sins according to the Scriptures. Okay, according to the Scriptures. Sinong nagsabi? I research Scripture. Pag sinasabi nga Scripture during the time of Paul, meaning in the Old Testament. Bakit? Kasi ang pinakaunang writing sa New Testament, the writings of Paul, the Galatians, uh, the First Thessalonians, the First Corinthians, sinulat ito about forty, forty-nine, forty-nine A D to fifty to fifty-five A D. The earliest book of all of the New Testament ay ang the writings of Paul. Nang ibig sabihin, hindi pa nasulat ang Matthew, Marcos at Lucas, Juan, sinabi na ni Paul nga, oo, the Scripture, mayroon daw doong the Scripture referring to the Old Testament, nga si Jesucristo raw namatay at nabuhay for our sins. Pero kung basahin mo diyan sa Old Testament, wala kang mabasa name Jesus Christ. Walang pangalan nga Jesus Christ. Paano niya nasabi nga nasulat na raw, sinabi na raw sa, o, sa Scripture nga four minutes, okay. Paano niya nasabi ni, ni, ni Paul ang, ang na, nasulat na sa Scripture in the Old Testament na walang nabanggit na Jesus diyan? Okay. Another, si Judas. Si Judas ang tanong, si Judas ba ay nagbigti? Nagbigti. Mateo twenty-two. And he cast, he cast down the pieces of silver uh, in the temple and departed and went into and hung himself. Naghikog, nagpakamatay, uh, nag, nagpakamatay si si Judas. Pero kung babasahin mo naman dito, nahulog siya, nahulog. Uh, now this man purchased the field with the reward of iniquity and falling headlong, nabalintong, falling headlong. Saan ba ang tama? Si Judas siya na, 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 na falling headlong, meaning na, na, nabalintong, or uh, doon siya ay naghang, nagbigti. At saka sa other text also, sinasabi Sabi eh, dito, pumunta siya dito ang pieces of silver, binigay niya doon, tinapon niya doon sa templo, kinuha ng mga mga Pariseo doon sa templo, hinagis niya ang pera. Sa mabasa sa Mateo twenty-seven five. Whereas kung dito naman, sa basahin mo sa Acts chapter one verse, uh, verse eighteen, he purchased, binili ni Judas ang pera ng lupa para libingan, para libingan ng mga tao. Saan ba talaga ang tama? Tinapon ni Judas ang pera kasi nagsisisi siya doon sa templo, or binili niya ng lupa? So, yun yun mga kapatid, uh, dahil lang po ay mga malapit nang magtapos, uh, dito na lang ako siguro, uh, kung mayroong mga katanungan, uh, ang aking uh, katunggali, uh, I give him a chance to ask question, even sampo, inshallah, and then uh, we will uh, see another topic sa aming debate at least.